Magandang araw po sa inyong lahat, mga kapintura. Ayan po ay araw ng Miyerkules. So ayan, tingnan po natin itong ating ginagawa. Ayan o. So ito guys, yan, nakulayan na natin itong labas. Ayan, may kulay na tayo dyan na tatlong kulay lang tayo. Light gray, medium gray, light gray. Yan. So bali dalawa lang pala. So lahat ng sa labas ay nakulayan na natin. Ayan o. Yung mga poste, naka-first coating pa lang tayo dyan kasi itong bakal hindi pa natin na natatapos kasi nag-ano naman sila dito, nagpapalitad, napalitada tong gilid. <clears throat> So ayan guys, dito wala na tayong problema. Ayan, bali mahuhuli na itong mga bakal kasi pagka nahuli yan, yung malikabok ay naano natin. Ayan, papalibutan natin. Itong spandrel niya, yung ano, may merong ano, aspe. Kaya magandang combination na brown at saka black yung kanilang bubong. Ayan, kanya-kanyang upo na ngayon, no? Pag oras na ng pahinga, kanya-kanyang cellphone. Napakaganda yung kanilang ano, yung kanilang garden. Eh, ito ang gustong gusto ko dito sa resort na to. Ayan. Ito yung left side ng balik na ating ginagawa. So ngayon tingnan natin sa loob. Sa loob yan, ilalagyan ng ibang tiles tong step. 3 step. Sa painting po, ayan o. Nakamasilya pa lang tayo dito. Pero yung lahat ng paligid niya, naka-first coating na tayo. Kasi nahuli naman ito dahil inuna natin itong ano, itong nasa taas na yan, oh. Kaya nakapagkulay na tayo sa taas. So yan ang combination niya, white, light gray, dark gray, tsaka charcoal black. Yan dito, ayan, charcoal black din.
Ayan. Pag tinignan nyo, parang merong ano dito. Ayan. Yung black na yan, pagsasabitan ng chandelier o ilaw siguro. Yan, itong matrabaho kasi bali dalawa kulay, light gray naman at saka dark gray. Alternate, ano? Alternative yung kulay. Ayun. So sa test natin, wala na po, patapos na lahat. Ayan yung ating kisame. Oh. Bali yan na lang natitira talaga. Yung nakikita nyo yung masilya na yan, yan na lang hindi pa natin na naliliha. Pero yan, madali na lang yan. Bali ito, naka-first coating na tayo ng charcoal black. Ayan oh. So, tapos yung mga tambol na to ay kulay dark gray din. Kamukha <clears throat> ng mga poste. Oh, ito pa, wala. Yung ating ano, Mama Silya, oh, Lilia. So yan guys, yun ang ating video for today. Maraming maraming salamat po sa mga susuport. Ayan. Thank you po sa lahat. Sana po lagi kayong nakasupport at pinanonood nyo yung aking video. At huwag nyo lang po kalilimutan na i-like and pakishare na rin. Huwag nyo kalilimutan yung bell icon para updated kayo sa mga video na aming ina-upload araw-araw. So maraming maraming salamat po. Ang oras po ay alas 5 na ng hapon. Oras na po ng uwian. Bye-bye po sa inyong lahat.